Ano magpanara ko bilog? Ha? Magpanara ko. Oh, wala. Sige, antar yun.
Huli na?
Wala. Oh,
Oh, katalo siya, oh.
Asa bilog?
<laughs>
Dakulo.
Oh, ha? Ang lupit.
Tani lang ito tani. Listen.
Nakadalawa agad siya, nakadalawa agad. So, siya yung kasama namin kanina, iniwan namin dito sa bandang gilid.
Ito, kukunin na namin ang huli niya. Guys, kay
Oh, ha?
idagdag ko sa huli ko kay kulang.
Ang laki, oh.
Yan.
<laughs>
Yes. Okay. Salamat. Oh. Maraming salamat, guys. Kasi mga tauhan ko yan eh. Tauhan sa bangka pero kanya-kanya kami. Ah, <laughs> ng huli. Okay, sige.
Okay. Dawit na kami, pugita. Oh, ha?
Hindi damay ora tong vlogger mi.
<laughs> Oh.
Kada may ora tong vlogger mi.
Ah, sige, ala. Abo ka gururot eh.
Nagarote ka.
Ibang klase ng pugita.
Ano bang ipagbira mo ta?
Yan ako.
Abi?
Ito yung ulo niya, no?
Itong panghuli namin ng pugita, pare ko, ano?
Ito.
Yan, oh, Antonio Arnold.
Ito, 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 ito.
Yaman ang unuhan.
Ito po, yung aming panghuli ng isda ay ng ano,
Uy, na
Bo.
pugita. Yan.
Bo, ay, pero gamitan mo?
Ito, gumagapang ito rito. Pag binapangan niya,
Ha?
Durungatan siya niya.
ito.
Tayo, hindi mo eh, eh pambutang-butang dara ko lo.
Ha?
Ngani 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 gigilan ro ko siya ni.
Gigil.
Uy, na dari pamaypay na ni.
Bo, oh, sige, pare ko. Tara.
May dapat niro wala tanong rata.
Oh, ma makon ka, makon ka. Doon na, tani.
Ma, mauli ka mura.
Oh, tara naman ka.
Ha?
Naman ka.
Hindi rin pamay barenta mo rin pada kulo.
Oh.
Mukha ka ba to siya? Asan plong ba?
Yan, yan ang ulam.
So guys, uh, ito yung aming uulamin ngayon. Uh, bagong huli lang po ito. Fresh na fresh talaga. Uh,
Space ako.
Tapos ito, ito pa yung mga kasama niya.
oh, kas kasama niyan. Oh. Oh, di ba?
Idikit, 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 idikit mo.
Oh. Hindi mo. Oh.
Yan, yan.
Oh, ha? Oh. Yan ang mga kasama niya. Oh, fresh na fresh. Sarap.
Ang ganda.
Oh, gumagalaw-galaw pa oh. <laughs>
Patay na, gumagalaw pa. <laughs>
Saan ka pa? Di ba?
Yan. Yan.
Yan lang po namin yung ano yan, oh. Hinuli yan. Yan dyan lang. Nilatag lang namin kanina dyan. Oh, yan may naglalambat po. Oh. Ha? Oh, ito pa. Hello guys, uh, afternoon. Uh, welcome po dito sa may Dilian Island. Uh, napakadami po nila mga daing dito. Ito po. Sobrang napakamura po ng kilo kaya ang ginawa nila, dinaing lang po nila tapos bibinta. Oh, napakaganda po ng daing nila. Oh. Ang iba po, ah, uh, gawa ng kanina umulan-ulan, na natabi lang nila. Oh, napakaganda po ng daing. Oh. Oh. Sarap. Lamayo. Sarap na ito, eh, prito. Check na padami ang kain mo. Thank you guys.